Momoshiki Otsutsuki, Isshiki Otsutsuki, Kaguya Otsutsuki, Kinshiki Otsutsuki, at Urashiki Otsutsuki. Sila lang naman ang mga nakilala natin na pure-blooded Otsutsuki na lumitaw sa Naruto at hanggang sa Boruto. At sa lakas nga ng mga karakter na ito, eh, pati nga ang ating mga childhood hero na sila Naruto at Sasuke ay nahirapan ding harapin ang mga nilalang na ito. Ngayon, sa kabila ng angking galing at angking lakas ng mga Otsutsuki na ito, eh bakit ba ganun? Bakit mga ninja lang ang tumatalo sa kanila? Na kahit malalakas na ang mga Otsutsuki, eh bakit puro pa rin sila mga tolonggis? So mga ganung bagay, no? At yan nga ang ating pag-uusapan for today's video mga parekoy. So isa-isahin natin guys, ano? Umpisaan natin kali Momoshiki at Kinshiki Otsutsuki. Bakit nga ba tolonggis ang dalawang ito? So based nga sa nakita nating bakbakan dyan, nakita naman natin guys, hindi kaya ni Momoshiki na makipagbakbakan sa mga karakter dito. Oo, may mga ilan na sa ilang kage kaya niya, pero yung sabay-sabay na sila umatake, eh, nakita naman natin na hindi niya talaga kaya. Ngayon, naipit na si Momoshiki, nakita natin guys, sacrifice dito si Kinshiki na kanyang kasama. Bali, pinakain ni Kinshiki yung sarili niya para ma-absorb ito ni Momoshiki at siya ay mag-enhance. So tignan nyo yung katolonggisan nitong dalawang to, no? Paano kasi masyadong kumpiyansa? Como feel niya na lumakas-lakas na siya, eh ang ginawa niya sa laban, binasic-basic niya pa rin sila base form Naruto at Sasuke. Ngayon nung gumamit na si Sasuke ng Rinnegan at si Naruto eh nag-KCM na, eh doon na nga nakita natin mga pare koy, gulpi sarado si Momoshiki. At doon nga'y kinulong na ni Sasuke sa Chibaku Tensei itong si Momoshiki. Pero nagawa niya pa rin makawala dahil nga doon sa technique niya na parang earth style o parang wood style, hindi ko alam kung anong tawag doon. So ayun nga no, dahil masyado siya kumpiyansa sa kapangyarihan niya, eh muntik pa siyang makulong sa Chibaku Tensei. Ngayon, nung nag-form na rin sila Naruto at Sasuke, eh doon nga winasiwas yung golem ni Momoshiki. At doon nga'y talo na naman si Momoshiki mga pare, tolonggis talaga. Ngayon, GG na dapat yung laban, eh anong nangyari, may dumating lang na dalawang bonak na ninja na gumamit ng ninja tool, kaya anong nangyari, naka-absorb ng chakra si Momoshiki. So na-enhance na naman siya. Pero dahil nga nandyan si Boruto at hindi niya alam ang vanishing Rasengan nito, eh doon tolonggis na kanana naman siya. Pero ang huling atake dito na tumolonggis kay Momoshiki is yung Rasengan ni Boruto. So doon talo na naman si kumparing Momoshiki mga pare koy. So overall, lahat ng form na ginawa at enhancement na ginawa ni Momoshiki eh binalagbag lang ng mga ninja. Kaya guys, tolonggis talaga. Biruin mo, pure-blooded Otsutsuki ka, tapos tinatalo ka lang ng mga ninja. Eh kung tutusin, power scaling, napakalakas ng Otsutsuki, di ba? Kumpara sa mga ninja. Samantalang itong mga tolonggis na to, pinagsanib na nila yung mga kapangyarihan nila, eh natalo pa rin. So isa nga yan sila Momoshiki at Kinshiki na mga bonak na Otsutsuki karakter dito na tinalo lang ng mga ninja.
Guys, tolonggis din niya si Kinshiki ah. Paano tignan nyo? One hand Sasuke na lang, hindi niya pa kayang labanan. Nahihirapan pa siyang labanan. So di ba tolonggis? At isa pang katolonggisan nitong ni Kinshiki, no? Di ba ayan yung unang paghaharap nila ni Sasuke? Ngayon, doon sa pangalawa at pangatlo, dapat may ideya na si Kinshiki kung paano makipaglaban si Sasuke. Doon sa pangalawang paghaharap nila, doon sa Konoha, di ba yung umatake sila. Partida, bit-bit pa ni Sasuke si Sarada doon. Hindi pa makana ni Kinshiki si Sasuke. Tapos doon sa pangatlong paghaharap nila, doon sa dimension yata ni Momoshiki yan. Diyan eh, nagawa pa ngang sirain ni Sasuke yung sandata ni Kinshiki na kulay pink. Hindi ko alam tawag dyan, no? So, di ba, talonggis? Ang ginagawa kasi niya is puro atake, di pinag-iisipan yung ginagawa. Tatlong beses niya nang nakaharap si Sasuke, eh hindi niya pa rin magawang makana ito ng one-on-one. Ngayon, pagsamahin mo si Momoshiki at Kinshiki, tolonggis talaga pareho. Di ba nakita na nilang makipaglaban si Sasuke? At nasaksiyan din nila Momoshiki at Kinshiki doon kung papaanong nagawa ni Sasuke na makapag-swap ng place sa isang estatwa. So doon pa lang dapat na-identify na nila Momoshiki, di ba, yung kayang gawin ni Sasuke. Para sa mga susunod na pagharap nila, eh may idea na sila kung paano ititrick o ibibait si Sasuke sa isang laban. Kaya lang ang problema ay hindi nga sila nag-iisip. Unlike kay Madara, di ba? Na-identify agad ni Madara yung abilidad ng dojutsu ni Sasuke na swap ability. Nasa ilang minuto lang na pakikipaglaban ni Madara kay Naruto at Sasuke, eh nalaman agad ni Madara na may range limit yung swap ability ng Rinnegan ni Sasuke. So ilang minuto lang yun guys. Ilang minutong bakbakan pa lang yun nila Madara at Sasuke. Tapos nahanapan agad ni Madara ng weakness yung swap ability ng Rinnegan ni Sasuke, which is may range limit nga.
Mukha yatang hindi na kayang umabot ng Rinnegan niya dito sa kinaroroonan ko. Unti-unti ko nang naiintindihan ngayon ang kakayahan ng kaliwa mong mata, Sasuke.
So ayun mga boy, no, si Madara ang talino. Sa unang beses pa lang na gamitin mo sa harap ni Madara yung abilidad mo, eh na-identify agad niya yung mga limit nito. So ganun katalino si Madara. Unlike dito sa dalawang tolonggis na to, Momoshiki at Kinshiki, tatlong beses na sila nagharap nila Sasuke, eh hindi pa nila makana si Sasuke. So bonak talaga tong dalawang to mga pare. Then ang next natin dito na isang tolonggis na Otsutsuki ay itong si Urashiki Otsutsuki. Grabe katolonggisan neto guys. Ang gaganda ng abilidad niya, yung Rinnegan niya na nagiging blue, tapos yung Rinnegan niya na nagiging red. Magkakaiba yung abilidad nyon. Tapos ang nangyari, eh tinolonggis lang ng batang Naruto at Boruto, Sasuke at Jiraiya. At saka bonak talaga, no? Isipin nyo, mas maganda na yung mga abilidad na meron siya dun sa kanyang base form. Yung blue Rinnegan niya is kayang mapredict Yung malapit na pangyayari. Tulad nung atakihin na siya ni Jiraiya, di ba? Tapos nakita niya yon. So nung malaman niya atakihin na siya ni Jiraiya, eh nakaiwas siya. Yun yung abilidad ng kanyang Blue Rinnegan. Kayang makita yung mga mangyayari. Then yung Red Rinnegan niya is kaya namang makapag-teleport o gumamit ng space-time jutsu. Kumbaga nag-switch lang yung Rinnegan niya from red to blue. Then kung ayaw niyang gamitin yung parehas na yon, bumabalik ito sa Byakugan. So tatlong dojutsu dapat ang meron si Urashiki sa kanyang base form. Kaya napakahirap niyang labanan sa kanyang base form. Pero baliktad nga lang, nung nag-second form siya, eh nawala yung mga abilidad ng kanyang tatlong dojutsu na Byakugan, Red Rinnegan at Blue Rinnegan. Kaya nung nag-second form siya, madali siyang natalo nila Sasuke, Boruto, Jiraiya at Naruto. So bonak talaga mga pare koy. At ang isa pang Otsutsuki dito na tolonggis na kinana lang din ng mga ninja ay itong si Isshiki Otsutsuki. Ito pa guys, isa pa to. Isa pa sa mga bonak na Otsutsuki. Paano kasi tolonggis? Ang tagal mo nang umiiral tapos nung nakita mo na yung perfect vessel mo, eh nabigo ka pa. At ang matindi niyan, ang kumana sa kanya, eh yung kanyang perfect vessel mismo, which is si Kawaki. Grabe naman yan pare, sobra na yan pare. Na masyado ding minaliit ang shinobi sa kanilang mga kakayanan, lalong-lalo na sa mga pakikipaglaban. Biruin nyo, nagagawa siyang kombohin ng mga ninja. Naruto, Sasuke, Boruto, Baryon Mode Naruto, ginulpe. Oo, sige, nandun na tayo, time limit na nga yung nangyari sa'yo. Pero sa lakas mong niyan, eh wala ka man lang diskarte. Biruin mo doon sa huling hininga niya. Eh inutakan pa siya ni Kawaki doon kahit mamamatay na siya. Bali nga, di niya nakuha si Kawaki, di ba? Dahil nga clone lang pala ni Kawaki yung pinalapit niya doon. So misking bata, inutakan din siya. Ganyan nga katolonggis itong si Isshiki Otsutsuki. At ang last na tolonggis din dito na isang pure-blooded Otsutsuki ay ito nga si Kaguya Otsutsuki. So bonak din to. Nakita naman natin guys, tinalo lang siya ng kanyang dalawang anak, Hagoromo at Hamura Otsutsuki. Biruin mo nautakan siya ng mga anak niya. Nagawa siyang isil neto matapos ang kanilang paglalaban ng ilang buwan. So ang nangyari, tahimik tuloy siya at nakakulong. Ngayon nung makawala uli siya sa tulong ni Black Zetsu, eh ayan na naman, katolonggisan na naman. Ang tumalo sa kanya, shinobi lang din. At ang nagsil nga sa kanya ay ang Team 7. So ganun nga kabonak o katolongges ang mga pure-blooded Otsutsuki. At kung papansinin nyo rin ano, ang pinakamalaking problema dito sa mga Otsutsuki na binanggit natin, nasa kabila ng kanilang angking lakas, eh natatalo sila ng ganun-ganun lang. Ang pinaka big problem dito sa kanila is yung masyado silang umaasa sa kanilang mga kapangyarihan. Masyado silang tiwala sa kanilang mga kakayanan. Kaya kung papansinin nyo rin mga pare ko yan, no, tuwing nakikipaglaban sila, eh hindi sila nagpaplano. Hindi sila nag-iisip ng mga tactics, mga diskarte, pamamaraan kung paano tatalunin ng kalaban. Kasi sa tingin nga nila, eh sila yung superior. Kumbaga ang iniisip kasi ng mga Otsutsuki na yung kalaban dapat nila ang mag-iisip kung paano sila tatalunin. So ganun yung mindset nila. Feeling nila sobrang ano nila halimaw.
Na dumating nga sa punto na akala nila eh hindi sila matatalo. Kaya ayan ang naging resulta sa mga Otsutsuki na to. Nakita naman natin, nagkanda tahimik na, di ba? Kasi walang ibang alam kundi puro atake, sugod, hindi man lang pinag-iisipan kahit yung kanilang mga gagawing atake. Kaya sa huli, panalo ang mga ninja na may diskarte.
Pero kung tutuusin at iisipin, eh kinakailangan din kasi talaga nila na magkandamatay. Kasi kung hindi sila magkakandamatay, eh wala nga din chance na lumakas si Boruto. At pag nagtagal pa silang nabuhay, eh malamang unti-unti nga mauubos ng mga ninja. Kaya tama lang ang nangyari na maaga pa lang, eh maubos na ang mga Otsutsuki na to. Na kaya nga pagdating dito sa time skip Boruto 2 Blue Vortex, eh nakita naman natin guys na grabe yung glow up dito ni Boruto. Kaya malaking benefits talaga kay Boruto na nagkandamatay na nga itong mga Otsutsuki sa panahong bata pa lang si Boruto.
So ayun nga mga boy, ang ating talakayan sa oras na ito. Ikaw, anong komento mo kung gaano nga ba katulongges ang mga Otsutsuki na ito na nabanggit natin? Comment down below mga pare koy at malaman nga natin kung gaano nga ba rin ba sila katulongges para sa'yo. And kung hindi ka naman agree sa mga sinabi natin na hindi naman talaga sila tulongges, i-comment mo pa rin yan pare koy para malaman natin kung ano nga ba ang bagay na yon. Hanggang dito na nga muna tayo. Maraming salamat. Tayo nagpapaalam.